Olats ang debut ni Victor Wembanyama. Nagtala naman ng triple double si Papa Luka sa unang laro ng taon. May katangkaran nga ang starting five ng San Antonio Spurs at si Jeremy Sochan nga ang kanilang point guard. At umatake nga kagad ito at sumablay naman ang kanyang tira. Nakuha niya naman ng rebound at naipasa niya naman ito sa labas kay Johnson. Siya naman nakakuha ng unang puntos ng Spurs mula sa pasa nito. Dito isang magandang off-ball screen ang sinet ni Williams kay Luka. At nag-rotate nga rin dito si Keldon Johnson para harangan ang driving lane. Pero nauwi nga rin ito sa isang one-on-one situation para sa isang step-back 3 ni Luka. Okay, dito naman isang ball screen ang binigay ni Kleber para kay Luka. Dahil medyo naiwan nga rin dito si Sochan, ay namagnet na rin ang depensa dito ni Collins. Kaya maiiwan dito sa labas si Kleber na may average na 40% sa labas noong nakaraang season. At talagang titira talaga yan. Dito isang double drag screen ang sinet kay Vassell na isang threat sa perimeter. At mag-hedge nga dito si Kleber para madali ang action ni Vassell. At maiiwan nga rin bukas dito si Wembanyama para sa kanyang unang puntos. Sa sobrang haba nito, kakailanganin mo ng walis para maharang yung tira niya. Dito naman pagka-rebound ni Luka ay makikita natin ang kanyang pag-atake sa downhill. Makikita nyo dito na wala sa defensive stand niya si Johnson, kaya madali itong naatake ni Luka. Dito isang two-man action ang ginawa ni Luka at nitong si Dereck Lively. Sa puntong ito ay nalagay nga sa alanganing sitwasyon itong si Collins. Dahil habang paatake itong si Luka, ay parol naman itong si Lively. Kaya isang magandang alley-oop nga ang naibigay niya dito. Natapos nga ang first quarter na lamang ang 7 ang San Antonio. Umpisa ng second half ay makikita natin kagad ang isang defensive lapses ng Dallas. Ito nga ay tumuturo pa tong si Luka kay Green para sundan tong si McDermott sa Gedli. Kita nyo din dito mga chong na chumichismis pa si Williams at itong si Lively sa mga nangyayaring action dito sa gilid. Masyado magiging malalim nga ang depensa nitong dalawa at makiiwan bukas dito si Sochan. Tignan nyo mga chong kung gaano kalayo yung distansya nila dito kay Sochan. Pwede pa nga mag-disco-disco yan. Kaya ayun, pasok sa banga. Another two-man action na naman dito ni Luka at ni Lively. Pero this time, natag nga ni Collins at ni McDermott ang nagro-roll na si Lively. Pero syempre, si Luka yan, dumiskarte siya ng snake dribble at nilagay niya sa likod ng defender na si Sochan. At inatake niya nga rin ito sabay pump fake. At yun, tumapos nga ng dos. This time, si Kyrie Irving naman ang binigyan ng ball screen ni Lively. At dahil nga si Kyrie Irving to na isang legit scorer, eh talagang meron at meron ma-attract tong depensa. Kaya ang nangyari, nagbigay na rin ng help defense itong si Wembanyama. Pero sumubok pa rin naman itong mag-close out, pero huli na rin. Kaya nakabutas nga dito sa tres Williams sa Gedli. Dahil nga naging effective din na roller itong si Lively, ay na-magnet niya rin dito si McDermott. Another option pa nga rin sana dito kasi na-open din si Green sa corner. Under 4 minutes, matapos nga sa puntos dito ni Kyrie Irving, ay rumatsada nga ang Spurs ng 10-0 run.
Nanggaling yan dito sa isang magandang fadeaway ni Vassell. At sinundan pa yan ng isang wide open 3. Pero bago matapos ang quarter, kumuha naman ng Dallas ng 8-0 run. Kaya natapyasan lamang ng Dallas sa 4 sa score na 68-64. Ito mga chong, malamang makikita natin to na madalas sa Dallas. Yung connection ni Luka at ni Lively. Dito isang zoom action, sabay dribble handoff, magandang cut ni Sochan para sa isang dakdak. At dito nga nakuha ni Wembanyama yung kanyang pang-apat na foul dahil dito sa kanyang moving screen. Dito sa mini transition mga chong, makikita na naman natin ang two-man game ni Luka at ni Lively. Another ball screen, sabay dive sa basket at isang magandang alley-oop. Parang nakikita ko dito si Tyson Chandler kay Lively. Dito naman isang typical Luka, step back 3. Dito mga chong, tingnan nyo kung ilang defender ang na-track na naman ni Kyrie Irving. Dahil dito maiiwan na naman bukas si Kleber at itong si Green. Eh 40% shooter yan dyan eh, talagang titira yan. Bago pa matapos ang third quarter, nakadali pa itong si Green na isang 3 points. Kaya lamang na nga ang Dallas, 96-91. Dito nga sa fourth quarter, first defensive possession nila ay sumundot nga itong si Wembanyama at nakuha niya nga ang kanyang panglimang foul. Dahil sa mga unnecessary foul nito ay nalimitahan ng kanyang oras sa larong to. At dahil nga naging effective ang two-man game ni Luka at nitong si Lively, mapapansin nyo dito si McDermott na sinalo niya itong roller na si Lively, habang si Collins at itong si Sochan ay na kay Luka. Pero pansinin niyo yung gulang ni Luka mga chong. Napaatras dito si Collins sa isang kaldag ni Luka at di pa nga umabot yung supalpal ni Sochan. Dito nga sa transition ng Dallas, mapapansin niyo mga chong na naiwan dito sa takbuhan si Collins. Kaya itong si McDermott ay no choice na itag itong si Lively. Dahil kung hindi, magiging easy to yan dito. Eh hindi rin nag-rotate itong si Collins, kaya ang nangyari, naging open itong si Williams sa tres. Pagbalik nga nito ni Wembanyama, isang pick and roll play ang naibigay sa kanya. At sinundan pa nga niya ito ng isang pull-up 3 para mababa ang lamang ng Dallas sa dalawa. Ginulat pa nga dito ang Spurs sa isang putback dunk nito ni Lively. Pero tignan nyo mga chong kung saan pa siya galing. Galing pa siya dun sa screen niya kay Hardaway. Tignan nyo tong tatlong to, wala man lang bumax out. Lahat sila nakatingin sa bola sa taas. Kaya ayun, nabulaga sila sa pagtalon nitong si Lively. Pansinin nyo dito mga chong si Wembanyama pagtapos niyang mag-contest. Kumaripas agad ng takbo sa kabila. Advantage talaga to pag si Wembanyama ang nauna. Dito pagkasalo niya umilag pa. Sabay dakdak, nakakuha pa ng foul. Dito sa pagposte ni Luka, sumugal nga itong si Vassell para sa double team. Na-open nga itong si Williams sa corner. Samahan mo pa ng magandang ball movement. Kaya nakadali na naman ito ng tres sa Gedli.
Dito isang cross screen nga ang binigay kay Wemby. Sabay high post, face up, sabay jumper. Dahil nga dito nakatabla sila. Dito another two-man game na naman ni Luka at ni Lively. Ang dalawang isip pa nga dito si Luka para sa alley-oop. Pero tinuloy-tuloy niya at nakakuha pa siya ng foul. Dito nag two-man game uli yung dalawa. Dito si Sochan naman ang nagbigay ng help defense. Pero malas niya nga ang iniwan niyang tao ay si Kyrie Irving. Ayun, nakatira ng tres. Lumamang nga dito sila ng dalawa. Dito ngayon nasundutan ng bola ni Luka si Sochan. Dire-diretso nga to downhill at binigay nga kay Kyrie para sa isang 2 points. Dito ay sigurado katakot-takot na sermon ang inabot ng mga to kay Coach Pop dahil wala na naman bumax out dito kay Lively at nakuha niya nga ang bola. Itong possession na to ay galing yan sa rebound ni Lively. At ayun na nga, nag-take over na dito si Luka. Umatake nga ito sa kanyang kanan at isang step back. Sabay dagger. Contest pa rin dito si Wembanyama pero hindi rin talaga umabot. Triple double nga dito si Luka. Pero para sa akin, ang nag-stand out dito ay yung rookie nila si Dereck Lively. Kumana nga ito ng 16 points at 10 rebounds. Lima nga dito ay galing sa offensive rebound. Na kinikinita ako sa kanya yung parang si Tyson Chandler na laruan. Comment down below lang mga chong kung ano masasabi nyo. Pa-like naman ng video, pa-subscribe na rin sa ating channel.